Bakit sa dinami-rami ng babae na-inlove ako sa best friend ko pa? Nahihirapan tuloy ako sabihin itong nadarama. Bespren, sana maintindihan mo kung bakit mas ginusto ko na maging magkaibigan lang tayo. Istorya natin to, pakinggan mo.
Manila Music!
Nakilala ko siya sa isang organisasyon. Nagtagal ako doon at nagkaroon ng posisyon. Siya ang nasa isip na aking imahinasyon. Siya rin ang kumukuha ng aking atensyon. Ganito kasi yon, ako'y bigla ang nabighani. At oras-oras ay nasa isip siya palagi. Kaya naman ako ay gumawa ng paraan. Kinausap ko siya at aking kinaibigan. Di nagtagal at naging close na nga kami. At siya ay palaging nasa aking tabi. Usapang matagal at walang humihiwalay. Kahit ang mga labi ay malapit na mangalay, ngunit biglang nadama ang di dapat madama. Alam na sa sarili na minamahal ko siya. Kaya sabi sa sarili, shit, hindi na ito tama. Si Cupido kasi ay bigla akong pinana. Best friend, ako ay na-in love sa'yo, ngunit pipigilan ko ang nadaramang ito. Ika'y aalagaan, di papabayaan, ako'y laging nandyan. Tawagin mo lang ako sa oras ng iyong pangangailangan.
Ayun na nga, napaibig na ako nung una inakalay kabaliwan lang ito, ngunit napag-isipan na dapat na tong aminin. Kumukuha lang ng tiyempo para akin ang sabihin na mahal kita. Lakas tama talaga at tanggap kita mula ulo hanggang paa. Ang bait mo kasi at ang sweet sweet mo pa. At bukod doon, syempre maganda ka. Kaya naman ako ay na-in love ka agad. At syempre pagmamahal ko sa'yo ay sagad. Sa buto at sa puso mo ito ay tatagos. Ang pagmamahal na to sa aking puso ay taos. Kung ikay mapapasakin, hinding hindi pa luluhain, pipilitin pa ibigin at hindi pa aasahin. Pero paano aaminin kung ako'y nahihiya pa? Salamat sa kanta dahil ngayon batid mo na.
Best friend, ako ay na-in love sa'yo, ngunit pipigilan ko ang nadaramang ito. Ika'y aalagaan, di papabayaan, ako'y laging nandyan. Tawagin mo lang ako sa oras ng iyong pangangailangan.
Oo, siya nga si Erica Gabriel. Para sa akin siya ay isang anghel na hinulog ng langit sa aking harap. Kaya para bang naabot ko na aking pangarap na matagal ko na gustong makamit. Salamat sa alim dahil doon kita namit. Dahil sa'yo, mundo ko ay lagi sumasaya. Kapag kasama ka, ngiti ko ay abot sa tenga. Sa iyong buhay ay nagkaroon ako ng papel. Dahil sa pag-ibig tayo'y naging magkalibel. Kahit gusto kita ay hindi na ako nag-asam. Responsibilidad na lang sa'yo ang ipinasan. Aminado ako na sa'yo ako ay sabi, pero mas ginusto kong maging magkaibigan na matalik. Ganyan na talaga pag ikay nagmamahal, ito ang aking pinili kasi dito tayo tatagal.
Best friend, ako ay na-in love sa'yo, ngunit pipigilan ko ang Nadaramang ito. Ika'y aalagaan, di papabayaan, ako'y laging nandyan. Tawagin mo lang ako sa oras ng iyong pangangailangan. Best friend, ako ay na-inlove sa'yo, ngunit pipigilan ko ang nadaramang ito. Ika'y aalagaan, di papabayaan, ako'y laging nandyan. Tawagin mo lang ako sa oras ng iyong pangangailangan.